Dorian Finney-Smith sure na babalik sa Lakers sa next season at Rob Pelinka may nahanap ng big man pamalit kay Jaxson Hayes. Pero bago yan, may good news naman para sa mga taga-suporta ng Lakers. Ayon sa mga ulat, inaasahan na kukunin ni Dorian Finney-Smith ang kanyang player option at pipirma ng panibagong kontrata sa Los Angeles Lakers. Matapos ang matagumpay na season kasama ang koponan, nagpapakita siya ng interes na manatili at magpatuloy sa kanyang kontribusyon sa team. Isa ito sa mga pinakamahalagang hakbang para mapanatili ang defensive identity ng Lakers sa susunod na season. Bukod sa tiwala ng coaching staff at magandang kultura sa loob ng team, malaki rin ang epekto ng samahan nila ni Luka Doncic sa desisyong ito. Magkakampi na sila dati sa Dallas Mavericks at malalim ang kanilang chemistry. Isa si Finney-Smith sa mga bihirang three and D player na kayang dumepensa mula shooting guard hanggang power forward. Kaya hindi katakataka kung bakit gusto siyang i-retain ng Lakers. Nakuha si Finney-Smith sa pamamagitan ng isang three-team trade bago ang trade deadline. Mula noon, naging immediate impact player siya sa rotation. Sa regular season, nag-average siya ng ten point three points, five point six rebounds at one point two steals per game habang may solid thirty-nine point four percent shooting mula sa three-point line. Mahalaga si Finney-Smith sa spacing ng opensa at hindi rin siya nangangailangan ng bola para maging epektibo. May veteran presence siya na kritikal sa matitinding laban. Naswak na swak ang kanyang estilo sa sistema ng Lakers, kaya tiyak na matutuwa rito sina LeBron James at Luka Doncic. Sa kanyang muling pagbabalik, isa na namang piraso ng championship puzzle ang nananatili sa Lakers. Samantala, mainit na usapin ngayon sa N B A World ang plano ng Los Angeles Lakers para sa off-season kung saan target nilang kumuha ng bagong big man upang mapalakas ang kanilang frontline. Isa ito sa mga personal na kahilingan ni LeBron James at Luka Doncic na nais ng karagdagang lakas sa loob ng paint para madagdagan ang depensa at rebounding ng koponan. Ayon sa mga ulat, determinado si Rob Pelinka na tugunan ang pangangailangang ito at palakasin ang roster ng Lakers. Isa sa mga pinakamainit na pangalan na konektado sa Lakers ay si Bam Adebayo ng Miami Heat. Kilala si Adebayo bilang isang elite defender at mahusay sa pick and roll plays, bagay na swak sa sistema ng Lakers. Ngunit hindi magiging madali ang pagkuha sa kanya dahil mataas ang trade value ni Adebayo. Ayon kay Jovan Buha ng The Athletic, isang posibleng trade package ay sina Austin Reaves, Dalton Knecht at dalawang future picks, ang twenty thirty pick swap at twenty thirty-one unprotected first round pick. Bagamat mabigat ang kapalit, naniniwala ang Lakers front office na sulit ito kung makukuha nila si Adebayo, lalo't kailangan nila ng all-star caliber na big man upang mas lumakas ang kanilang tsansa sa kampanya sa susunod na season. Bukod kay Adebayo, may iba pang big men na nasa radar ng Lakers tulad nina Myles Turner, Naz Reid, Steven Adams at Domantas Sabonis. Ang bawat isa sa kanila ay may kakayahang magbigay ng impact mula sa shot blocking at floor spacing hanggang sa solid interior presence. Ngayon, habang papalapit ang off-season, inaasahang magiging agresibo ang Lakers sa paghahanap ng tamang piraso na maaaring maging susi sa kanilang susunod na championship run.
Knecht lobs it for Koloko.